Alam nyo ba na parang chiffon cake ang lasa ng mini pancake na to? At napaka-fluffy pa na parang Monde Special Mamon. Ang dali lang ng procedures, ang daling sundan, madali yung mga ingredients.
Kailangan lang natin ng dalawang itlog, ihiwalay lang yung dilaw at saka yung puti. I-beat lang yung egg yolk hanggang sa maging ganito itsura niya. At ilagay na yung gatas. Ang ginamit kong gatas, isang pack ng birch tree na tinunaw sa one fourth cup ng maligamgam na tubig. Kapag naihalo na yung gatas at saka yung egg yolk, pwede nang ilagay ang four tablespoon ng cornstarch. Kailangan lang salain para maalis yung dumi. At haluin lang mabuti. Kapag ganito na yung texture niya, ilagay na yung one half teaspoon ng vanilla. And then, iset aside. Sa isang hiwalay na bowl, i-beat lang yung egg whites. At ilagay ng paunti-unti yung six tablespoon ng white sugar. Continue mixing lang hanggang sa maging ganito yung texture niya, na kahit baliktarin mo yung bowl ay hindi mahuhulog yung mixture. Eto, tignan nyo. Kapag ganito na, pwede na. At i-fold in lang natin dito sa ating unang mixture kanina. I-fold in lang hanggang sa mag-mix sila. Kapag na-mix niyang mabuti, pwede nang ilagay sa piping bag. At i-cut lang dito sa dulo. Maglagay ng konting mantika sa ating pan. Sa stove lang natin to lulutuin kaya hindi na kailangan ng oven. At ilagay na yung ating mixture dito sa ating pan. At lutuin lang ito sa stove gamit ang very low heat. Maglagay ng konting tubig. At takpan. Baliktarin lang at same lang din ang gawin sa kabilang side. Maglagay ng tubig at takpan. At eto na yung ating mini pancake na lasang chiffon cake. At napaka-fluffy pa na parang Monde Special Mamon. Hindi ko talaga akalain na makakagawa ako ng ganito kasarap. Grabe. Thank you for watching po. Please don't forget to follow, like, and share. God bless po.